Hello mga Sisi Luds! Ito nga pala yung pinost kong ulam kanina, ang kaldereta ni Bes. Ito nga at hindi ko na nga napakita sa inyo kung paano ko niluto dahil maaga kasi akong nabisi. Umalis kasi ako kanina. Nagpunta ako sa school ng aking bunso dahil kuhaan ng card nila. And then pagkagaling ko naman sa school, nagpunta naman ako ng palengke. Kaya naman ayan, patanghali na rin ako nang nakauwi. Kaya pagdating ko sa bahay ay nagluto na rin talaga ako. Ito nga, luto na siya nang nabidyohan ko dahil wala na akong time mag-video-video pa kung paano ko siya niluto. Pero ang mahalaga, at least diba, nakapag-video tayo. At ito nga at na-share ko sa inyo kung ano ang aming ulam. Ito nga dahil masarap ang aming ulam, ayan, napa-unli rice na naman ang inyong sisi talaga naman. Kaya no more diet muna tayo ngayon. Next year na lang talaga dahil malapit na ang Christmas. <laughs> Ito nga at patapos na ang aking video. Thank you for watching mga Sisi Luds.